Agnes, Kalingap Agnes.
Support din po, Kalingap Agnes po. Yung bagong Kalingap member po, Kalingap partner. Salamat po mga Kalingap, subscribe po na kanyang channel. Thank you po.
Mga kalingap, nandito po tayo sa ano, sa tutulungan natin ng ano, tutulungan natin, bibigyan natin ng bigas, kawawa po. Nandito po sila sa ano, dito po sila nakatira sa ano, sa sulok. Mga kalingap po, bibigyan natin ng bigas. Wala po siyang asawa, isa po ang anak niya. Yung bahay niya, sobrang liit. Yung ganun po. Sige, kalingap. Ito po, nandun po sa looban, nakita ko.
Mapagpalang hapon po mga kalingap, samahan po natin si Amba Kalingap Ga sa paghatid ng bigas at groceries sa kanyang bagong na-scout.
Mga kalingap, punta tayo doon sa loob. May bibigay ko.
Opo. Ate, wala ka ilaw?
Ah, sige na. Wala po kami. Ano?
Dito po.
Ito ate, oh, bigyan ko ng bigas sa iyo. At saka konting ano.
Maraming salamat po. Salamat po. At may masasaing kami, Inday Bibi, salamat. Bibi, salamat po.
May masasaing ka na.
Opo. Salamat, may dumating na blessing. Maraming salamat.
Ano po nga masasabi po mo, Nay? May masasaing ka ngayon, wala?
Meron po, lang 1 kilo lang.
1 kilo na lang? Ito po yung bahay niya, Inday PB, oh. Salamat po, Inday PB, sa pag, ano, sa bigas.
Salamat po. Sa blessing mong bigas sa akin. Salamat. Malaking tulong.
Malaking tulong na yun sa inyo, no?
Opo.
May konting ano, grocery din, anak, kape, asukar, saka noodles, ano.
Salamat po. Marami.